Ito na mga idol, pangalawang lagayan na to. Sige, bo-bo ding.
Ah.
Ah.
Ang lalaki ng sipit, oh.
Ayan mga idol, ngayon ay i-ano na namin, i-harvest na namin itong mga padlong na or pang trap na inano nga namin sa mga butas ng kagang. So ayun mga idol, oh, merong laman. Yan yung kukunin namin ngayon. Dako kaya na, ding?
Lang.
Ding, kuha na.
Wow. Dako.
Dako?
Hmm?
Tingin.
Ayos na natin. Ayun, oh.
Ay. Oo nga, malaki mga idol, oh.
Ah.
Yung ano niya. Tawag sa niya, sipit.
Ayun.
Sige, bubo. Wala, ayaw pa niyang lumabas.
Mm.
<laughs> Ayaw pa niyang lumabas mga idol.
Dako.
Pwede siya magkas... Ay, la.
Tara.
Ang mugay no, dako.
<laughs>
Hmm. So ngayon mga idol, yung pantrap na nakakuha kami, ililipat namin ngayon sa ibang butas para mamayang hapon. Titingnan naman namin kung may mahuli. So ganito lang mga idol magano, oh, i-demo mo nga ding. Muna. Sige, demo mo.
Yan.
Yan, hilahin mo lang yan mga idol kasi digoma naman yan, oh. May tapos yan,
Lagyan mo ng ganito para pag pag akyat niya, maano niya, ma tawag doon.
ah, oh, matulak niya kaya matatrap yung kagang.
Oh, bali sasara yung yan.
Ah, so ayan, ilalagay niya ulit sa butas. Ito mga idol yung paglalagyan niya.
Mga idol, dalawa.
Yung mga idol, yung isa, tapos yung isa.
Ewan ko kung meron to.
Bugat?
Wow, meron. Meron.
Meron.
<laughs> Yan oh.
Hello nga, laki no. Merong natrap mga idol. Adi pa mga idol ang isa oh. Diba?
Mhm. Ito. Ang sipit to.
<laughs> Laki. Sipit pa lang. Sige.
Ito. Naguot nga ni siya.
May pa mga drug ko kaya nakakuha.
Oh, do.
Lah.
<laughs>
Laki. Yan, nakatatlo na kami mga idol. Tatlong kagang.
Ah. Eh, buot pod. Ito pwede. Ada ko. Buot pa niyo. La.
Lo.
Ako uy.
Hindi, di na maipit. Grabe.
Ipit ko yun.
<laughs> Magpas na.
Hmm. Ay ko. Daw daw.
Sige, ano mo.
Kita na pagtakloban. Ito na lang. Ha.
Ito mga idol.
Ano kabilog?
Meron kaming natrap pa ulit. Dalawa, yung isa, tapos yung isa.
Ah, nagsimang.
Ay!
Nagsimang.
Si Mang? Hindi sure itong isa. Yan siguro.
Ini sure, naipit.
Diba? <laughs> Ito na mga idol, pangalawang lagayan na to. Sige, bo-bo ding.
Uh,
Ah. <laughs> Siyempre, ililipat yung padlong na ano.
lipat natin.
Lipat natin para mamaya ulit may kung may matrap tayo, mahuhuli natin.
Uy, na, natap na. Pag wala pa ito yan, natin na pagbalik. Meron na namang isa.
Ito, sobrang laki niyan.
Tiran.
Ah, <laughs> bulilit.
Kita ko na po doy.
Ay, oo nga no. Ito na.
Ah.
Laki rin ng ano niya. Galamay. Saka sipit.
Ting.
<laughs>
Gamay man eh. Yan.
Ngayon mga idol ay pauwi na kami dahil napuno na yung dalawa naming lagayan. Ayan. So puro kagang itong laman nito.
Ulam na ah.
Kaya pauwi na kami. Mamaya uh, kukunin ulit namin yung uh, pang trap. Para kami mahuli kami, di ba? Nilipat lang namin sa ibang butas. Kaya tara, let's go. Uwi na.
Mga idol ang kuha namin.
Ayan o.
Oh, yan na maglabas oh. <laughs>
<laughs> Ayan na lumabas sa lungga.
Lah.
Ito nga.
Sa ano? Oy! <laughs>
Ito, malaki. Ang mga idol oh.
Ayan oh, ang laki niyan. Ibubo.
Ano maglabas?
Ayan. <laughs> Baga na naman. Hindi na magkasya. Ayan.
Ayun na.
Oh, lo. Wala na.
Ha? Ito lang gid.
Ito?
Ah.
Hmm, diba? Ito mga idol lahat ng nakuha namin ngayon. Ang lalaki ng sipit oh.